Hello, kumusta na po kayo mga palangga? So, ito, pinag-usapan na naman mga palangga. Siyempre, kinumpara nila. Gumawa nitong mga sarswelistas ng, ano, ng mga videos, pictures. Pero yung mga pictures na yan, yung naalala nyo yung ginawa yung ano, peking ano, kasal ni Maine at saka ni ano, ni Cong. Tapos kinumpara yung kay Alden yung sa Kalyeserye. Tapos, 'di ba, parang kung ang kasal ni Cong at ni Maine, mayroon kasing kinukunan na yung ano ata sa kapatid ata ni ano, Kristine, 'di ba? Ang dami nun. Kasi doon nakukuha yung mga ano eh, pinalitan lang yung mga ano, ginawa ngang yun na nga gamit ngayon yung A I. Tapos kumuha rin ng mga ibang apps kung <laughs> pinapalitan yung ano, yung mga damit. Pero yun daw yung pic na yan, yung kinuha sa kasal nung kapatid ni Kristine Hermosa, yung nasa Cebu ngayon. Tapos, yun daw ang kinukunan. Ngayon, kinumpara nga doon sa Kalyeserye. Samantala, yung sa Kalyeserye, katotohanan, di po ba? Tapos, yung kasal nila no, doon ni Menggay, yung noon-noon, may mga AlDub Nation na dumalo. Mm. May mga iba-ibang mga fandom na dumalo doon. May mga miners. Oh, mayroon nga ako doon kakilala pero wala na siya ngayon. Yun talaga ang unang ano, yung binuo ni Maine noon na talaga, iwan ko ilan yun sila mga fans club ni Maine. Yung babae na yun, kilala ko yun. Kilala ko yun kasi nakita ko na yun. Every ano, events, may event si Maine noon, nandoon talaga siya sa unahan, tapos may mga kasama sila, pero ngayon wala na. Siyempre, alam, close kasi yun, kilala niya yung mga, ano, yung kapatid ni Maine, tapos nagpo-post nga yun siya noon sa, sa I G niya. So, sinubaybayan ko yung babae na yun. Ngayon, kilala niya yung ano, yung maliit pa yung ano, yung panganay nung ano, yung si, sino ba yung panganay na anak nila, ng panganay din nila ni Menggay, yung lalaking bata. Ngayon malaki na siya. So noon, eh syempre, ilang taon na ngayon, eight years ago. So baka yung bata ngayon ten years na, di ba? ten years old or eleven. Di ba yung pinakaapo ng mga Mendoza, pinakaunang apo. Ngayon, eh, Na mayroon yan sa mga video yung ano na yun, yung siya talaga ang presidente. Kilala ko yun, hindi ko na lang sa inyo banggitin yung pangalan kasi malalaman. So, may mga videos yun si ano sa kanya sa pag pumupunta siya doon sa bahay sa Bulacan, bumibisita siya doon. Tapos ngayon, wala na. Dahil nangyari noon, umatin siya doon sa ano, sa uh, Kalye Serena, kasal. Siya man nagsasabi noon sa kanyang post na nagpahiwatig siya, katotohanan daw talaga. So, siyempre, alam na niya. Alam na niya. So, kung mayroong ano, sa mga ano ni Kong, sabi na sila ng mag-asawa, bakit pag may event si Kong, sabihin pumupunta daw ang mga miners? Wala naman yung ano na yun, eh, presidente na yun eh. Dahil alam na niya ang katotohanan at hindi katotohanan na pangalan nito yung sumusuporta talaga kay Menggay. Alam na niya, yung iba wala na. O ngayon, hindi naman, wala, sa Twitter na lang sila nag-iingay. Kasi alam na nga nila ang katotohanan. Di ba mga palangga? Tapos, tapos di ba yung kasal, o bakit kumpleto lahat? Nagpapalipad pa ng mga butter, uh, butterfly ba yun? Tapos, syempre, ganun naman talaga, di ba? Pero sa atin, hindi, sa mga mahirap, hindi tayo makagawang ganun dahil basta ikasal na lang sa simbahan, tapos na, eh sila kumpleto. Tapos yung mga kalapati, iba talaga. Oh. Tapos may mga coordinators na mga katotohanan. Tapos yung kanyang damit, mahal. Mahal yung damit ni, Mang, ni Menggay. Kasi kung hindi yun katotohanan na kasal, kasi nga, ang una may katotohanan, syempre yun na lang yung damit niya yung pangalawa. Kasi maghalata naman na baka magkaka-mabuking tuloy, is secret nga yung una. Isinabay lang talaga doon. Tapos 'di ba, yung tatay ni Menggay wala na doon sa kalyeserye, pero nandoon sa umagang kasal. Di ba magtataka nga tayo? O, magtataka tayo. Dahil mayroon silang inilabas na tunay na invitation na katotohanan talaga na pangalan nila doon. Pangalan ni Menggay na katotohanan, pangalan ni ano, ni Ni May, ah, ni Alden. Diba? Tapos sinabi noon yung sa kalyeserye, sabi nga ni Bossing, gusto ko yung invitation na yung totoong invitation. O, tapos, ayun, late na rin yun pinalabas yung mga ano na yung katotohanan ng mga pictures na, ay yung ano, invitation na mayroon nga silang katotohanan na mga names doon na nilagay nilang dalawa. O. Tapos, iba talaga, magtataka ka kasi kumpleto, kasi kung hindi yun kumpleto, mm, di ba, di, di yun totoo. O, tapos yung mga pictures na inilabas, mga katotohanan. Mm, di ba mga palangga? Tapos, yung ring, yung ibinigay, ito, yung ring na ibinigay, eh hanggang ngayon yun pa rin yung suot ni Menggay. Mm, di ba magtataka ka na bakit niya sinusuot yung mga ring na kung hindi niya yung tunay na asawa. Tapos kung ikumpara naman talaga natin, dahil ninanakaw lang yung mga ano, kung dito kay ano, kay Kong, kasal nila, kung ikumpara talaga natin, dapat uulit-ulitin natin yun dahil marami talagang mga tumiwalag na dahil naniniwala, wag nga kasing magpapaloko. Kung ikumpara nito dito kay Kong, eh yan nga ang suot noong ano eh, kay Alden nga yun. Eh, ito na nga, di ba may engagement noon na eh, kinuklose up, an, kay Alden nga rin yun. Mm. Tapos yung kasal daw ko, kamo ni ano, ni Maja, sa Indonesia ba yun? O. Yun ang suot ni Menggay kay Alden yun dahil mayroon talaga. Bakit nga magkakapareho? At saka wala talagang ginaganyan na ano, gawa ni ano, pangalan ni ni Kong na kagaya talaga sa totoo. Puro lang ito kay Kong, puro lang kalukuhan. Wala eh. Wala. Tapos, bakit hindi nga niya alam yung mga paborito ng asawa? Kung alam mo kay Kong, wala siyang kaalam-alam kung anong paborito. Di ba? Nung kanyang asawa, wala siyang kaalam-alam. Pero si Alden, ang bilis. Kaya doon ka na magtataka. Tapos, ang dami ding, ano, nagpa, nagpakakato, nagpakatotoo ng mga artista, ng mga katotohanan ng artista, ng mga veteranong artista na hindi na nga maghahanap si Alden ng iba dahil nakasettle down na siya. Mayroon na siyang kapartner. Kahit, kahit sino pa, hindi na talaga maghahanap yan. Hindi na siya magkakaroon ng boy, girlfriend. Hindi na siya pwedeng manliligaw. Yung mga gumagawa na nanliligaw si Alden ng ganito, lalo na kay Kathryn, wala. Istorya na lang nila yun. Di ba?
Istorya na lang nila, gagawan talaga nila kasi nga hindi pa sila umaamin. Darating ang panahon na aamin talaga. Aaminin din nila yan. Yan naman ang ano ng mga AlDub Nation, aaminin lang nila ang katotohanan. O, balikan din natin. Alam mo, paalaala lang natin yung kasal ni ano, ni, ni Joey De Leon. Di ba mayroon doong ano, la, palaro, pero palaro pala yun, kailangan couple kayo, mag-asawa kayo dahil yung mga question na yun ay para lang sa mag-asawa. Eh bakit sila? Sila, pinagpartner sila, sila doon. Present yun silang dalawang mag-asawa. Di, talagang mag-asawa. Eh wala ka namang maano dito sa kay Kong kung ikumpara talaga lang. Wala naman talaga eh. Diyos ko, puro lang yung A I, yung nakakatuwa doon sa ano, Batanes, <laughs> yun ba yun, Bagyo ba yun, iwang, na nagsiliparan, ibagyo yung oras na yun. Tila mo, ginagawa nga tapos nakakatuwa pa, nagsiliparan, tapos mag, I do, I do. Sus. Kaya, ayan po, thank you so much sa lahat po pong sumabaybay sa ating vlog. Yan po ay ulit-ulitin natin yan para magising mga Sarswelistas. Thank you so much mga palangga. Bye!